Good morning, good morning. Nandito tayo sa kusina. Ayan, dahon ng saging, mga lalabs. Tanim to. Tanim yan, oh. Lalaki ng pintog, oh. Lalaki ng ano niya, hibla. Ayan. Tanim yan ng asawa ko. Marami pa dito sa ano. Marami pa dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Daming saging. Ayaw niya ni Seb. Ayaw niya sa ganyan. Ayan, mga lalabs, mag-aayos tayo ng sopa. Kasi pag si Seb, ginuguray-guray niya yan. Ayos tayo ng sopa. Nasapinan ko kasi ito lang, oh, wala siyang sapin. Hindi ko siya mapagawaan. Kaya inorderan ko siya ng ganito. Ayan, bye-bye, nanay. Bye-bye. Papasok na si Sir. Alis lang. Kasi nadudumihan siya eh. Nadudumihan siya masyado. Yung sopa. Okay lang yung ganito kasi nalalabahan. Ang ating bihira ako dito. Bihira ako dito sa baba. Meron tayo dito halaman, mga lalabs. Bibili natin to sa labasan. Ayan. Ngayon maglalabas ako ng ano. Lalabas ako ng lulutuin kong ulam. Lalabas tayo ng ulam. Pambaon ni Sam. Ayan, itong tumitirang spaghetti, nilagay ko sa freezer. Magawa kami ng lumpia. Ayan, o. Ito. Yan ang, ayun, magluluto tayo ng langgonisa. Ayan. Nagbebenta ako nito, mga lalabs, 75 pesos. 75 pesos. Isang ganito. Tapos ang lumpia naman namin is 80. Homemade. Masarap yan, mga lalabs. Masarap yan. Ako gumawa niya. Ayan. Nilabas ko na yung spaghetti.
So, ito na ipapaluto ko. Ayan, mga lalabs. Ito ang buhay nanay. Ayan, nandito tayo sa kitchen. Ganito lang kaliit ang aming bahay, mga loves. Bihira ako dito. Kasi dito madalas si Sid nagtatambay, pati yung asawa ko. Kaya hindi ako dito makapag-vlog. Ayan, thank you so much for watching.